Abra, kadabra, pagkain, lumabas ka!
Wow, ang dami pagkain!
Ang sasarap pa! Big Bird, gusto mo na bang kumain? Ako nga din, gutom na eh. Bebang! Tapos ka na ba magluto ng hapunan? Lagot, Big Bird. Ayan na si Prencess. Bebang! Ano na? Hindi pa po, senyorita. Nagbabalat pa po ako ng patatas. Ba't ang tagal-tagal mo kumilos? Gutom na gutom na ako! Saglit na lang po ito. Malapit na ako. Akin na yung alaga mong pusa. Huwag po, senyorita. Huwag mong kunin si Big Bird. Kaya ang tagal mong kumilos eh. Lagi mong kinakausap. Akin na po yan. Alaga ko po yan si Big Bird.
Oh, no!
Ibibigay ko lang sa ito kapag tapos ka ng magluto. Gusto ko, pagbalik ko, handa na yung pagkain. Huwag kang pabagal-bagal.
Opo, senyorita. Bibilisan ko na po.
Dalian mo dyan. Kung hindi, hindi mo na ito makikita ang alaga mong pusa.
Big Bird ko. Bird.
Huwag ka na magdrama dyan, Bebang. Bilisan mo kumilos.
Lagi na lang ako inaway ni Prencess kahit wala akong kasalanan.
Ate Bebang, ba't ka umiiyak?
Mateo, si Senyorita Prencess, kinuha niya si Big Bird ko.
Si Prensesa Carla, lagi kang inaaway.
Kaya nga eh.
Ate Bebang, hayaan mo na lang sa inggit lang silang sa'yo, mas maganda ka.
Ikaw talaga, Mateo, pinapatawa mo ko.
Ayan, tumawa ka din, Ate Bebang.
Ay aba, mukhang masaya ngayon si Bebang.
Ikaw kasi, binubola mo ko.
Ngayon ay tamang panahon para magpakilala ko sa kanya. Hello, Bebang Mateo.
Ano yun, Ate Bebang?
Hindi ko rin alam, Mateo. Para siyang multo. Ano ba kayo? Hindi ako multo. Isa akong fairy. Fairy?
Fairy?
Oo, Bebang. Ako yung fairy godmother mo. Ikaw yung fairy godmother ko? Ang galing naman! Para patunayan ko sa inyo, mamagikan kayo ng pagkain.
Talaga po?
Tamang-tama! Gutom na ako! Abra, kadabra, pagkain, lumabas ka!
Wow, ang Pagkain!
Ang sasarap pa! Kainin nyo na yan, Bebang at Mateo, para sa inyo lahat yan.
Ate Bebang, tara kumain na tayo. Takam na takam na ako.
Hmm? Huwag na kayong mahiya, kumain lang kayo ng kumain. Ngayon lang ako makakain ng masarap kasi laging tira at tinapay lang pinapakain sa akin ni Senyorita Prencess.
Kawawa ka naman, Ate Bebang.
Bebang! Lagot, paparating na si Senyorita Prencess, Mateo. Bebang! Nakaluto ka na ba? Hindi pa po, Senyorita. Ay aba, tinatagalan mo ata. Gusto mo bang mapagalitan ni Mami?
Senyorita, huwag mo naman pagalitan si Ate Bebang.
Hoy, Bulilit! Huwag kang mangialam! Prencess, huwag mo naman idamay si Mateo. Maliit pa siya eh. Pinagtutulungan niyo ata ako, Bebang Mateo.
Ikaw kaya ba nag-aaway sa amin?
Isusumbong ko kayo kay Mami! Inaaway niyo ako! Huwag niyo po kaming isumbong, Senyorita Prencess! Basta, isusumbong ko kayo para paluin kayo ni Mami! Oh no! Lagot, Mateo! Mayari tayo kay Doña Tere! Mami! Inaaway ako ni Bebang at Mateo! Namumura tong prencess na to. Abra? Kadabra!
Ah! Hala, nagiging stop to si Ate Prencess.
Ano nangyari sa akin? Bakit ako lumiit? <laughs> Ayun ang bagay sa'yo, Prencess. Palaaway at sinungaling kang bata ka. Fairy Godmother, ibalik niyo po si Prencess. Kawawa naman siya. Hayaan mo lang siya, Bebang, para matuto siya ng leksyon. Mami! Tulungan niyo ako! <laughs>